Boss, lugaw, lugaw!
Lugaw, lugaw.
Libre lugaw! Libre lugaw! Shout out sa Geng Geng Chicken Feet! Libre lugaw! Lugaw! Libre lugaw! So ayan guys, nandito kami sa Bantayan and namimigay kami ng lugaw. Galing kami sa charity event and hindi natuloy ang ano, uh, ay hindi naubos yung sinerve natin na food. And kasama natin yung mga kageng-geng natin dito mga men. Ayan, busy sila. And syempre si Boyet Bukayo, par, mag...
Yan na, na, dami na na tao dito.
Uy, boy, boy.
Ano, ano, ano?
Dami na tao na hingi na lugaw.
Magtawag ka na lugaw, magtawag ka.
Ay na, lugaw na, kain na kayo.
Lugaw, par! Free lugaw, free lugaw!
Ate, lugaw, lugaw.
Free lugaw, libre lugaw, par!
Yo!
Lugaw, te. Ayan, tropa pala to.
Geng,
Eh, lugaw, lugaw, par.
Lugaw, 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 libre lugaw.
Lugaw, lugaw!
Libre lugaw, libre lugaw.
Si, and si Morris T V ang nagsaserve sa mga tropa natin, si Morris T V.
Shout out!
Yan, shout out daw, shout out daw.
Lugaw, lugaw, par!
Shout out kay Kuya Martin!
Shout out!
Yo!
Yun! Kagenggeng natin yan, par. Followers natin yan. Solid, mga solid natin. And si Wuwut ang nagluto ng lugaw, guys.
Oo naman.
Si Wuwut ang nagpakahirap ng lugaw.
Sayang! Hindi nyo natikman yung itlog ni Bobot. Ay, lugaw, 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 lugaw.
Yan. And syempre, kas kasama din niya sila Papa Kier sa pagluluto ng mga lugaw.
Ay, pare, lugaw. Libre to, libre. Yo, siyempre, mas masarap kami.
Ayan.
Si ano nga, si Chongs T V, saka si ano, si Papa Kier, Chris T V, saka si Kawanta.
Tito Vinfit.
Lugaw, lugaw, libre lugaw. Yon. Lugaw po.
Guys, guys, libre lugaw.
Pare, lugaw. Libre, lugaw to.
Libre lugaw. Lugaw. Alright, alright. Ate, hello po.
Dadaan pa tayo doon. Isa pang ano, isa pang dito yung tricycle kung dami.
Lugaw.
Advisor, yan, yung advisor. Free lugaw po, free lugaw.
Pare, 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 papa, papa.
Papap!
<laughs> Lugaw, lugaw, guys. Libre lugaw. Libre lugaw.
Ano yun? Thank you po.
Sabihin mo, sabihin mo, salamat sa Team Yo.
Salamat sa Team Yo!
Hey! Boss, lugaw!
Ito lugaw!
Libre lugaw, libre lugaw! Libre lugaw!
Habang naulan!
Libre lugaw, boss, libre lugaw! So yan, guys, ayos.
Sa may isang tricycle pa dito, oh, dami noon.
Ah, tara, tara. Wala na yun.
Sa may Martian?
Wala na dito. Tara.
Sa may Martian, tara.
Tara.
Hey, pare, salamat! Pare, Boyet!
Boss, boss, boss. Sabi mo, salamat, Team Yo.
Salamat po sa inyo lahat.
Ayan. So yan, guys, madami tayong napakain dito. And si, nandun pala si S K. Si S K Carlo. And ano, lipat tayo.
Oh, diyan sa may Martians tayo, dami dyan.
So yun, abangan nyo kami doon sa poblasyon naman, sa may Martian. So kita kits. And maraming salamat sa Martian sa pamimigay ng gamot. Marami naka-receive nito.